Aray, inay! Inay! Listen! Sabi ho din eh, sabi eh, pure Pinay ka ba, Ineng? Kasi di nakakasawa ang beauty mo kahit anong bali-balintong mo pa day yan sa mukha mo.
Ay, purong-puro.
Oho, talagang ito'y purong-puro.
Ay, kita nyo Saan ka kayo makakakita ng gayang mata?
Purong-puro rin maligalig. Sabi ni pati ilong.
Hinahanap ka nga sa akin doon kanina sa mga Tita Nori mo.
Saan ka naman nakuha hanapin? Oh.
At talaga daw namang tuwang-tuwa sa iyong mga kumukuti-kutitap na mata.
Ay, maraming maraming salamat naman sa lahat na natutuwa diya sa aking mata. Ayan. At sa aking ilong. Alam ho ninyo, ang aking ilong, mukha lang matangos dahil syempre nagno-nose line. Oh, iba talaga naitutulong ng nose line eh. Kaya, ayun. Pero yan talaga ay dapa. Pero ayos na rin kaysa naman sa walang ilong. Ano.
Alin daw parang
Yung inay mo mas cute pa sa iyo. Don't offended, ineng, ha. Basta nagagandahan ako sa kanya kaysa sa'yo. Hehehe. Peace. Ay, naku naman. Mau-offend? Ako? Nako, ay hindi. Wala sa bokabularyo ko yung mau-offend, mau-offend. Naku, kahit nga ako sinasabihan na, naku, hindi kita type ko, inay. Mas maganda pa ang inay sa iyo. Ayos na ayos na yun sa akin. At ako hindi maapektuhan ng mga ganyan-ganyan. Ako ay mas lalo pa natutuwa at syempre may natutuwa sa inay, may nagagandahan sa inay, may nakukyutan sa inay. O, diga, dapat yun na ipagpasalamat. O, ang ganyan. Ikaw talaga. Ay, gayon, hindi ka talaga nakukyutan sa akin. Kahit ngayon. Kahit ako magpa-cute sa iya, hindi ka nakukyutan sa akin. Kahit cute lang, kahit di ka nagagandahan. Ay, siya. See you soon. Hayaan mo, pag ikaw ay pumunta sa Kape Naman, pipicturean ko pa kayo ng inay, kayong dalawa. Kailan dalawa? Kahit wag na ako. Ayos lang sa akin at ako ang magiging photographer ninyo. Ayos. Thank you.
Dali mo riyan, traffic pa. Makarating man tayo doon, alauna.
Ang inay, pagmamadali, tapos ay siya naman panay video.
Abay, ako'y tapos na. Kita mo ako'y gayak na gayak na. Ako po, ako gagagayan. Hindi naman. Ako'y pag nakapagbihis, nakapagsuklay, nakapaglagay ng Julian Skin Sunscreen, tapos.
O, di kayo na ang maganda.
Ay, sadya.
Sana all.
<laughs> Dali naman, katagal mo eh.
Sabi ko din eh, kung di lang traffic, pupunta dyan araw-araw kung pupuntahan si Queenay. Naku po naman, alam ninyo, meron ngang kasabihan, kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, napakaraming dahilan. At saka kapag gusto mo talagang pumunta din eh, sa Cafe Naman, eh, ikaw ay pupunta. Di ka ho, inay, gayon naman nga eh, kapag gustong gusto mo, eh, di kay talagang walang makakahadlang. Walang hadlang.
Kahit sibat.
Kahit sibat ay haharangan, haharapin. Oh. Diyos ko po, bago ngayon. Kung hindi lang traffic. Gasino na yung traffic-traffic na iyan. Naku po naman, di kaya traffic naman, nausad din naman yan kahit papaano.
At saka kapag gusto nga, may paraan. Pwede naman gumawa ka ng paraan eh. Kainaman ka naman. Oh, pwede naman kunyari, traffic ngayon. Hindi naman siguro pagdating bukas, eh, gayon pa rin kahaba ang traffic. Oh, di ka? Diyos ko po, ewan ko ba. May sinasabi po ang isang bata din eh. Anong sinasabi mo? Sabihin mo na. Ano sabi mo?
Queen, marunong ka magtimpla ng dede.
Bakit? Nagpapatimpla ka? Ha? Ha? Ano sabi mo kanina? Binobola mo pa ako eh sa pagpapatimpla ng...
Ate Queen, ang ganda niyo po.
Wow! Binola mo pa talaga ako para magpatimpla ng dede. Ha? Ilang taon ka na?
5. 5.
5.
Kinder pa po ako dati.
Anong dati? Ngayon?
Ngayon,
Lagi kasi Jeje, Jeje, Dede. Bakit ang hilig mo sa dede? Ayaw mo na magda-diet. Nakailan dede ka na ngayong araw?
3.
Oh, kita mo, nakatatlo ka na.
<laughs> Hindi, isa lang.
Eh, isa lang. Tinan ninyo ang ginawa niyang bahay-bahayan din eh.
Ayan.
Yan daw yung kanyang bahay-bahayan din eh. Tinan ninyo ang ginawa niya. Diyos ko po.
Alagyan ko ng maleta, tapos una, tapos saka,
Mga unan. Ang sweet-sweet mo naman.
dididi kasi ako.
Ah, kasi nga magpapatimpla ka nga pala ng dede. Kaya pala, ang sweet-sweet mo sa akin. Mamaya, gagawa assignment. Dumede na ng dumede yan si Daisy niya. Wala nang kabubusugan.
Milo de, nagagawa.
Kaya,
Baka wala na rin mahukay niya tubig.
Meron. Kabila naman eh, walang mahukay at gano'n pa ang ilalim nito. Tubig, paano walang mahukay na tubig? Tulad sa lipa, ano?
dumide na ng dumide. Ah! Be, ah!
Video ka pa dun ha.
Sadya.
Thank you, Ate Queen.
Thank you, thank you ka dyan.
<laughs>
<gasps> Aray, inay, aray, inay, makinig ho kayo.
Ha? Ha?
Aray, bawal kayong tumanggi din eh.
Ano ba tatanggihan mo?
Ay, sabi din eh, kukunin ko ninang sa kasal si Inay Len.
Naku, eh, lagi akong wala ha.
Lagi kayong wala? Ay, nasa saan kayo?
O, lagi akong wala, lagi akong may pinupuntahan. Kagaya ngayon.
Ay, hindi na naman kayo nag-aalis eh.
Ano hindi nagalis? Kita mo, noong nakaraang araw tayo nasa Bataan, nasa sa Quezon City. Ngayon, nandito sa Lipa. Mamaya, nasa sa Tagaytay. Oh, ay hindi na ako tumimo ng bahay, kaya nga ang ama mo'y galit na. Nabuga na ng apoy at lagi na lang daw akong wala.
<laughs> Nabuga ng apoy. Lagi kayong layas ng layas.
Oo.
Ay, ang gayon, eh, hindi niyo alam mapapagbigyan.
Ano ba yan?
Ay, gagawin nga daw kay Ninang sa kasal. Klase.
Masama na tanggi diyan.
Oh, eh, kaya nga kayo, ano, dapat nga kayo kinukuha.
Eh, kaso,
Kaya lang ilagi huwaring wala, ay paano? Baka mamaya, eh, naku po nga ito, baka proxy, akong proxy.
ay di, ano, ikaw ang proxy. Oo. Ikaw.
Ay, hindi. Eh, schedule ninyo na naririnig ang inay para wala na ring magagawa.